Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong gabay sa matinong usapan, ang lalaking hindi natatakot magsabi ng totoo kahit masakit. Ang inyong lingkod, #WokwithLan. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na balita. Bago po yan, mag-coke muna po tayo. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na balita, ang approval rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bumagsak ng 17 puntos. Samantala si Vice President Sara Duterte sumisikat na parang araw sa umaga. Anong ibig sabihin nito? Bakit ganito ang sentimiento ng bayan? At bakit ang inflation ang numero unong sakit ng ulo ng bawat Pilipino? Kaya't maghanda kayo dahil ngayon, sasagutin natin ang mga tanong na yan sa isang malalim, makulay at matalas na talakayan. Abangan ilang minuto ng katotohanan, katatawanan at katapangan. Simulan natin sa mga numero, mga kaibigan, dahil ang numero hindi nagsisinungaling kahit minsan ang mga politikong nagpapaliwanag nito medyo napapakamot. Ayon sa Pulse Asia, mula 42% noong Pebrero, bumagsak ang approval rating ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 25% lamang noong Marso. 17 puntos ang bagsak. Kung ikaw ay nasa isang laro ng basketball, ito'y parang na-airball mo na ang lahat ng tira mo sa ikatlong quarter. At ang masaklap, 53% ng mga Pilipino hindi na-approve sa kanyang pamamalakad. Samantala, si Vice President Sara Duterte mula 52% noong Pebrero, umakyat ang kanyang approval rating sa 59%. Siya pa ang tanging opisyal na umangat. Anong sikreto? Karisma? Duterte Magic? O dahil kaya sa Basic Education Report na pinangunahan nila ni Marcos noong Enero? Pag-usapan natin yan mamaya. Coke muna po tayo. Sarap. Excuse me po. Pero teka, teka. Hindi lang approval rating ang usapan sa trust rating. Si Sara rin ang panalo. 61% ng mga Pilipino nagtitiwala sa kanya. Si Marcos, 54% ang hindi nagtitiwala. Ouch! Si Senate President Chiz Escudero na kailan lang ay nagkaroon sila ng issue ni Senador Imee Marcos, parang nasa gitna lang, 41% ang ambivalent. At si House Speaker Martin Romualdez, aba, 57% ang hindi <laughs> nagtitiwala. Kung ito ang eleksyon, mukhang si Sara lang ang may laban.
Ngayon, bakit kaya bumagsak ang rating ni Marcos? Hindi naman siya nagnakaw ng boto o nagfiesta sa Malacanang, di ba? Pero tignan natin ang konteksto. Ayon sa Pulse Asia, ang numero unong issue para sa 7 out of 10 ng Pilipino ay inflation. Alam mo yung pakiramdam na bumibili ka ng 1 kilong bigas, tapos kinabukasan 2 kilo na ang kailangan pa sa parehong halaga. Iyon ang inflation, mga kaibigan. At 79% ng mga Pilipino hindi approve sa ginagawa ng administrasyon para kontrolin ito. 79% kung ikaw ang coach ng team na ito, malamang napalitan ka na ng assistant coach. Pero seryoso ha, ang inflation ay hindi biro. Ang presyo ng bilihin, bigas, bawang, sibuyas, parang sumasayaw ng tsa-tsa, pataas ng pataas. At hindi lang yan, ang mga Pilipino gusto ng mas mataas na sahod, 36%. Laban sa korupsyon, 28%. Laban sa krimen, 28%. At pagbabawas ng kahirapan, 27%. Pero sa mga isyong ito, pluralities to majorities, meaning karamihan hindi satisfied sa performance ng gobyerno. Halimbawa, 53% hindi approved sa laban ng korupsyon at 48% hindi approved sa pagtugon sa kahirapan at pagtaas ng sahod. Mga kaibigan, ito ang tunay na dahilan kung bakit parang nalulunod sa survey si Marcos. Ang tao gusto ng aksyon, hindi lang pangako. Ngayon, pag-usapan natin ang bituin ng survey. Si Vice President Sara Zimmerman Duterte. Bakit siya tumaas? Ano ang meron si Sara na wala kay Marcos, Escudero, o Romualdez? Una, tignan natin ang kanyang track record. Si Sara, kilala sa kanyang hands-on approach. Nung mayor siya ng Davao, hindi siya yung tipong nakaupo lang sa opisina. Siya yung tipong magpapakita sa barangay, makikipag-usap sa tao, at magbibigay ng solusyon. At ngayon, bilang kalihim ng edukasyon at vice presidente, kita natin ang kanyang focus sa basic education. Kamakailan lang, noong Enero 25, 2024, nanguna siya kasama si Marcos sa Basic Education Report sa Sofitel. Iyon ang klase ng visibility na hinintay ng tao. Pero aminin natin, hindi lang trabaho ang dahilan. May Duterte factor dito. Ang apelyidong Duterte parang magic word pa rin sa maraming Pilipino. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit polarizing, may malaking base na supporters. At si Sara parang hinintay ng mga loyalista na magpatuloy ng legacy. Kaya naman, 59% approval rating, 61% trust rating. Mga kaibigan, ito ay hindi aksidente. Pero teka, may tanong ako. Totoo bang si Sara ang susunod na Pangulo o masyado pang maaga para magmalaki? Sabihin nyo yan sa comment section. Ha?
Ngayon, lumawak tayo. Ano ba talaga ang hinintay ng mga Pilipino? Ayon sa Pulse Asia, bukod sa inflation, gusto ng mga Pilipino na mas mataas na sahod, mas malakas na laban sa korupsyon, mas ligtas na komunidad, at mas konting mahirap. Pero sa mga isyong ito, mag-coke muna po tayo. Okay, mas ligtas na komunidad at mas konting mahirap. Para sa mga isyong to, halos lahat, bagsak ang grado ng administrasyon. Halimbawa, 79% hindi approved sa pagkontrol ng inflation at 53% hindi rin approved sa laban ng korupsyon. Pero teka, may magandang balita rin. Sa dalawang bagay, proteksyon sa mga OFW at pagtugon sa mga nasalanta ng kalamidad. 51% ang approval rating. Kaya naman, hindi naman puro bagsak ang report card ng administrasyon. Pero malinaw ang mensahe. Gusto ng aksyon, gusto ng resulta. At ito ang tanong, kaya ba ng administrasyon na tumugon sa mga hinintay ng bayan? O kailangan natin ng bagong game plan? Kung ikaw ang Pangulo, ano ang gagawin mo para maibalik ang tiwala ng tao? Sabihin mo sa akin sa comments dahil gusto ko rin malaman ang opinion ninyo. Mga kaibigan, mga kababayan, iyon ang usapan natin ngayon, ang pulso ng bayan. Ayon sa Pulse Asia, si Marcos nahihirapan, si Sara sumisikat, at ang mga Pilipino hinintay ang tunay na pagbabago. Pero ito ang mas mahalaga, ang kapangyarihan na sa kamay natin. Sa susunod na eleksyon, sa bawat protesta, sa bawat usapan sa kanto, kayo ang magdidesisyon. Kinabukasan ng Pilipinas, kaya't maging aktibo, maging mulat at maging matalino. Kung nagustuhan ninyo ang talakayang ito, huwag kalimutang mag-subscribe. I-hit ang bell icon para updated kayo sa bawat bagong video. I-share ito sa mga kaibigan nyo, sa pamilya nyo, kahit sa kapitbahay nyo na laging nangungutang. <laughs> Sabihin nyo sa comment section, ano ang tingin nyo sa survey na ito? Sino ang tunay na panalo? At ano ang dapat gawin ng gobyerno? Ako'y maghihintay ng sagot nyo. Hanggang sa susunod mga kaibigan, mag-ingat kayo, mag-isip kayo, at magmalasakit sa bayan. Salamat at magkita-kita ulit tayo.